Kumusta, mga kasaliksik? Sa mundong binalot ng katahimikan matapos ang isang trahedya, may mga nilalang na patuloy pa ring lumalaban at nag-iiwan ng bakas sa kasaysayan. Kaya mula sa muling pagbabalik ng higanting kayumangging oso sa gitna ng abandonadong kagubatan hanggang sa mahiwagang jet black tree frogs na tila prinsipe ng isang radioactive na kaharian, pag-uusapan natin ang 10 pinakakakilakilabot at kabigha-bighaning nilalang na natuklasan sa Chernobyl. Kaya kung handa ka na, simulan na natin! Number 10. Ang muling pagbabalik ng higanteng kayumangging oso. Isang nakakabiglang tagpo ang naitala sa loob ng Chernobyl Exclusion Zone. Isang nilalang na hindi nakita sa lugar sa loob ng mahigit isang siglo ang muling nagpakita. Ang European Brown Bear. Matapos ang 100 years ng pagkawala, unti-unting bumalik ang mga oso sa lugar na minsang inabandona ng tao. Mula 2012 hanggang 2016, nakunan ng camera traps ang ilang eksena ng mga oso. Kasama na ang isang inang oso na may dalang mga anak. Isang nakakakilabot at sabay nakamangha-manghang patunay ito kung paano muling binabawi ng kalikasan ang teritoryong sinira ng tao. Sa kabila ng radiation na nananatiling panganib sa lugar, namumuhay ang mga brown bear sa Chernobyl na tila walang kinatatakutan. Ang kanilang pagbabalik ay tila simbolo ng isang bagong pag-asa kung saan pati ang mga lobo, bison at ligaw na kabayo ay muling lumilitaw sa kapaligiran. Sa kanilang pagbabalik, tila isinisigaw ng kalikasan na kaya nitong maghilom at lumaban, gaano man kalupit ang pinsala. Hindi ba't nakaka-excite isipin na sa gitna ng katahimikan at panganib ng Chernobyl, may mga nilalang na muling nabubuhay sa sarili nilang paraan? Number 9. Higanteng hito. Mga halimaw ng radioactive na lawa. Sa pusod ng malamig at nakalalasong tubig ng Chernobyl Cooling Pond, isang nilalang ang namamayani, ang giant catfish. Ang laki ng mga ito ay lampas sa karaniwan, halos isang alamat sa laki at tikas. Marami ang nagsasabing ang kanilang paglago ay dahil sa mga mutasyon. Ngunit ayon sa mga eksperto, ito ay bunga ng kanilang kahangahangang adaptation. Sa kabila ng matinding radiation at pagkakalantad sa mga radioactive isotopes, patuloy silang lumalaki, lumalangoy at nagpaparami. Ang kanilang katahimikan sa ilalim ng tubig ay nagtatago ng isang matinding laban. Laban sa lason, laban sa kamatayan, laban sa mismong kapaligiran na dapat ay pumapatay sa kanila.
Ngunit eto sila, buhay na buhay at tila lalo pang lumalakas. Ang mga giant catfish na ito ay tunay na patunay na kahit sa mga pinakadelikadong lugar sa mundo, ang kalikasan ay may paraan upang makasurvive. Tila ba may sariling batas ang kalikasan sa Chernobyl at ang mga higanting ito ang nagsisilbing hari ng kanilang kontaminadong kaharian. Number 8, Zonky, ang asnong may mga guhit ng zebra. Sa unang tingin ay mapapaisip ka kung guni-guni lang ba ang iyong nakikita? Isang hayop na may katawan ng asno pero may guhit ng zebra. Hindi ito biro. Ito ang zonkey, ang pambihirang hybrid ng zebra at donkey. Ang kakaibang itsura nito ay tila direktang hinugot mula sa isang kwentong pambata. Pero totoo sila at kadalasang isinilang sa mga zoo o wildlife reserves. Mula sa kulay abong katawan ng donkey hanggang sa itim-puting guhit ng zebra sa kanilang mga hita, ang zonkey ay literal na pagsasanib ng dalawang mundo. Bagamat hindi sila makakapagparami, ang zonkey ay patuloy na nakakabighani sa mga nakakasaksi sa kanila. Isang paalala ito kung gaano ka-curious at eksperimento ang kalikasan at siyensya sa paglikha ng bagong nilalang. Habang ang mga natural na tirahan ng zebra at donkey ay bihirang magtagpo, ang zonkey ay simbolo ng mga posibilidad na nililikha ng interbensyon ng tao. At minsan sa mga ganitong eksperimento, lumilitaw ang isang kakaiba ngunit nakamamanghang nilalang. Number 7, Liger, ang higanteng anak ng leon at tigre. Hindi ito katang-isip, ang liger, bunga ng isang lalaking leon at babaeng tigre, ay isang nilalang na halos hindi kapani-paniwala sa laki. Umaabot sila ng 1,200 pounds, mas malaki pa sa alinman sa kanilang mga magulang. Sa kanilang porma pa lang, makikita mo na ang kapangyarihan ng dalawang pinakamapangahas na pusa sa mundo na pinagsama sa isang katawan. Ngunit hindi lahat ay kagandahan dahil sa kanilang sobrang laki, madalas silang magkaroon ng mga problemang pangkalusugan tulad ng joint pains at kahirapang gumalaw. Sa kabila ng kanilang kahinaan, ang mga liger ay may kakayahang magparami pa ng iba pang hybrid. Ngunit karamihan sa kanila ay hindi tumatagal ng matagal sa buhay. Isa itong patunay na minsan, kahit gaano kaganda o kagilas ang resulta ng eksperimento, may kabayaran pa rin ang pagiging extraordinary. Sa mundo ng mga hybrid, ang liger ay isang malupit na paalala na ang kapangyarihan ay laging may kaakibat na kahinaan at ang kagandahan ay may kalakip na trahedya.
Number 6, firebugs. Ang maliliit na mandirigma ng radiation. Hindi mo aakalain na ang mga munting insekto na may pula at itim na katawan ay magiging simbolo ng katatagan sa gitna ng radioactive na panganib. Pero ganoon nga ang firebugs ng Chernobyl. Sa kabila ng mapaminsalang radiation, patuloy silang gumagapang, naghahanap ng pagkain at namumuhay sa gitna ng sirang kalikasan. Ang kanilang presensya sa lugar ng sakuna ay mistulang isang hamon sa batas ng siyensya. Maliit man ang katawan pero ang kanilang tibay ay pangmalakasan. Ngunit hindi rin ligtas ang mga firebugs sa epekto ng radiation. Marami sa kanila ang may hindi pantay na marking, malinaw na ebidensya ng genetic mutations. Ngunit anong ginagawa nila? Tuloy ang buhay, kumakain, dumadami at sinasakop ang mga guho ng dating kabihasnan. Sa isang mundo kung saan halos lahat ay bumigay na, ang firebugs ay nananatiling buhay, makulay at palaban. Sino ang mag-aakala na ang sagisag ng pag-asa sa Chernobyl ay hindi isang dambuhalang hayop, kundi isang munting kulisap? Number 5. Mutant Piglet. Ang bangungot na isinilang sa radiation. Kung may isang nilalang na tunay na sumasalamin sa bangis ng radiation, ito na siguro ang mutant piglet ng Chernobyl. Ipinanganak na may extra limbs at hati ang katawan, ang batang baboy na ito ay hindi tumagal ng matagal sa mundo. Ngunit ang alaala nito ay nananatili sa museo bilang isa sa mga pinakamatitinding ebidensya ng genetic horror na dulot ng nuclear disaster. Isa itong buhay na paalala na ang radiation ay hindi lang basta invisible na banta. Ito ay kaya ring bumago sa mismong anyo ng buhay. Habang pinagmamasdan ng mga bisita sa Chernobyl Museum ang mga labi ng piglet, nararamdaman nila ang bigat ng kasaysayan. Ang itsura nito ay tila kuha mula sa pelikula ng horror. Pero ito ay totoo, malupit at nangyari sa totoong buhay. Isa itong tahimik na sigaw ng mga nilalang na walang kasalanan pero naging biktima ng sakuna. Hindi ito kwento ng tagumpay kundi paalala ng kung gaano kalalim at kalawak ang pinsalang maaaring idulot ng kapabayaan ng tao. Number 4, Pulang Lobo, ang maamong multo ng Chernobyl.
Sa gitna ng abandonadong mga gusali at nakakatindig balahibong katahimikan ng Chernobyl Exclusion Zone, isang hindi inaasahang nilalang ang patuloy na namamayani, ang Red Fox. Sa kabila ng matinding radiation na bumalot sa buong rehiyon, ang mga pulang lobo na ito ay tila walang takot na gumagala at naghahanap ng pagkain. Tila isa silang anino ng kalikasan na muling bumabalik sa kanyang trono, kahit pa ito ay napinsala ng isang trahedyang gawa ng tao. Bagamat mukhang normal ang kanilang kalusugan, hindi ligtas ang mga red fox sa panganib. Ayon sa mga pag-aaral, may posibilidad na sila'y dumanas ng mutasyon at maselang kondisyon. Ngunit sa ngayon, patuloy silang nabubuhay at lumalaban. Nakakabilib ang kakayahan nilang gumalaw sa gitna ng panganib. Tila ba sila'y mga bantay ng isang mundo na tuluyang iniwan ng sangkatauhan? Sa bawat hakbang nila sa basag na salamin o bawat alingawngaw ng kanilang pag-unggol, tila sinasabi nilang hindi pa tapos ang kwento ng Chernobyl. Number 3, mga aso ng Chernobyl. Mga alagang iniwan, ngayon ay mandirigma. Hindi biro ang pinagdaanan ng mga Chernobyl dogs, mga inabandonang alaga na iniwan noong taong 1986 habang nagmamadaling lumikas ang mga residente. Akala ng lahat hindi sila tatagal. Pero makalipas ang almost 4 decades, ang mga aso ay naroon pa rin buhay at patuloy na nakikibaka sa isang mundong balot ng radyasyon. Ang dating mga alagang aso ay ngayon naging mga semi-feral na nilalang, matatalino, matitibay at may matinding survival instinct na hinding-hindi mo matutumbasan. May mga pag-aaral na nagsasabing ang mga asong ito ay nagkakaroon na ng genetic mutations, isang uri ng ebolusyon upang mapanatili ang kanilang buhay sa lason na paligid. Minsan nakakatakot ang hitsura nila, minsan naman nakakaawa. Pero sa bawat ungol nila at takbong puno ng lakas, sinisigaw nila na sila'y bahagi pa rin ng mundong ito. Ang kwento nila ay hindi lang kwento ng kalikasan. Ito'y kwento ng katapatan, paglaban at walang katapusang pag-asa sa gitna ng pagkawasak. Number 2, Eurasian Lynx, ang multong mabalahibo ng gubat ng Chernobyl.
Tahimik, matalas ang tingin, at tila isang aninong dumudulas sa kadiliman. Iyan ang Eurasian lynx, isa sa mga pinakahiwagang nilalang na muling namuhay sa mga kagubatan ng Chernobyl. Kilala sa kanilang tufted ears at mapanghunting kilos, ang mga mababangis na pusa na ito ay muling nakitang gumagala sa dating mapanganib at pinabayaan ng lugar. Sa kabila ng radiation na unti-unting pumatay sa karamihan ng wildlife, ang lynx ay nakahanap ng paraan upang manatiling buhay. Parang mga multong nabuhay muli para ipagpatuloy ang sigalot ng kalikasan. Ngunit hindi rin ligtas ang mga ito sa epekto ng matagalang radiation. Napansin ng mga eksperto ang pagkakaroon ng mutations, pati reproductive issues na maaring makaapekto sa kanilang kinabukasan. Ngunit sa ngayon, nananatili silang predator sa disyertong nilikha ng trahedya. Ang kanilang presensya ay tila simbolo ng kalikasan na hindi sumusuko. Kahit pa ito'y nabalot ng kamatayan, may mga nilalang pa rin na lumalaban, sumusugod at naglalakad sa katahimikan ng isang gubat na nilamon ng kasaysayan. Number 1. Jet Black Tree Frogs, itim na prinsipe ng radioactive na gubat. Sa gitna ng katahimikan at kasindak-sindak na kalikasan ng Chernobyl, may isang nilalang na tunay na nagbigay ng pag-asa at pagkabighani, ang Jet Black Tree Frogs. Hindi ito ordinaryong palaka. Ito ay may balat na kasing itim ng gabi, isang anyo na hindi likas sa kanilang dating lahi. Ngunit ayon sa mga siyentipiko, ang kanilang kulay ay bunga ng natural selection, isang bagong armor laban sa matinding radiation na bumalot sa kanilang tirahan. Ang itim na kulay ay tumutulong sa kanilang katawan na harangin at i-neutralize ang epekto ng radiation. Isang kahanga-hangang pagsasaayos ng kalikasan mismo. Sila ay patunay ng isang ideyang mahirap paniwalaan na kahit sa pinakaimpyernong lugar sa mundo, may buhay na nabubuhay at mas lalong lumalakas. Sa gitna ng pagkaagnas at pagkalason, ang mga jet black tree frogs ay naging mga prinsipe ng bagong mundo. Isang mundong balot ng radiation ngunit unti-unting pinapasok ng panibagong sigla. Hindi lang sila palaka, sila ay simbolo ng pag-asa, resilience at rebolusyon ng ebolusyon sa panahon ng sakuna.